Ang sarap kasi ng may tatay. Ako, tatay ako, apat anak ko. Wala akong mahingaan, kumbaga mahinga na pagod na ako, yung gano'n. Kaya ako, sabi ko, na nararamdaman ko nung para ko siyang tatay.
Tabi mo!
Ang utak ko nun, di ko inisip na hindi ko siya kamag-anak. Wala akong inisip na gano'n. Kaya kung makikita mo sa video, yung galit ko, yung gano'n. Iyak tuloy ako. Eh, seryoso talaga. Seryoso.
Panalangin ni Mewo ngayon kung hindi niya naisalba ang kanyang ama nung nasa bingit ito ng kamatayan, sana mailigtas niya ang buhay ng isang estranghero, si Tatay Arturo.
Wala na akong maisip kay naninervyos na ako. Nanghihina na pati tuhod. Tinulungan ako ng bata.
Si Tatay Arturo, maswerteng nakaligtas.
Nung magising ako, doon ako sa hospital. Sabi ng asawa ko, yan ang naghatid. Salamat anak ha, salamat sabi ko.
Mabuti na lang daw at may hulog ng langit na nag-alok sa kanila ng tulong.
Baka wala na akong asawa.
Matapos ang 3 araw na pagkakakonfine sa ospital, si Tatay Arturo lumabas na nitong Huwebes.
Bago sila umalis, dumukot pa siya ng pera. 3,000 plus, inabot niya sa misis. Bihira yun, bihira. Ay!
Matapos mabalita ang nakalabas na ng ospital si Tatay Arturo, itong Biyernes, dinalaw siya ni Mewo.
Wala ka pa. Wala na sana ako kung wala ka pa. Salamat talaga, salamat. Bahagi ka lang.
Bagong buhay.